Good evening, good evening, mga kaantingero. Update ulit ng mga mutya at kahoy na paggagamot. Yan. Kahoy na naging bato. Ito po. Ito po ay ano bang tawag dito? Yung may krus sa gitna. Nakalimutan ko na. Kahoy na may krus sa gitna. Ito po. Kahoy na may krus sa gitna. Tapos, <clears throat> original po na dignom. Ito po, original po na dignom. May tatak po yan na galing sa ninuno namin. Yan. May tatak po yan na galing sa ninuno namin. Yan. Ito po. Original po ito na dignom. Tapos, ito po, may dumating ulit na kahoy na naging bato. Yung nagsisibol siya. Ito ho. Bago po ito. Sabi ko sa pinsan ko, "Hatian mo ako dyan sa nakuha mong mutya na umangat yung ugat na naging bato." Hinatian ako ulit. Bale, pangatlo na ito. Yung dalawa po ay nakuha na po yung dalawa. Nakuha na po yung dalawa. Iisa na lang po naiwan. Ito po yon. Iisa na lang po naiwan. Ito po ay napakatigas po ito, kaantingero. Pagka alam nyo po ito, napakatigas po. Oh. Yan. Ito po, tignan nyo po mabuti. Napakatigas po ito, kaantingero. Yan. Mutya po ito, kaantingero. Legit po ito na mutya. Legit po ito. Hindi po ito basta-basta po na nakukuha. Legit po ito, kaantingero. Yan. Tapos, ito din po. Yan. Mutya din po ito, kaantingero, na bato siya, ay kahoy siya na naging bato. Ito po ay nakuha po doon sa Tinatawag nilang pili. Pili. Yan. Yung tinatawag nila sa Bicol na pili. Nakuha po ito, kaantingero. Yan. Ayan po. Tapos, ito naman po, kaantingero. Yung nakuha, yung hahas po, yung dito sa batok niya, dito sa batok, yung malaki po na ahas po na sinasabi nilang nagtitilaok, ito po yon. Nakuha nila, kaantingero. Yan, legit po ito, kaantingero, kung nakikita nyo. Yan. Madulas siya, kaantingero, madulas. Napakagandang mutya ito. Hindi. Hindi ko pala pwedeng ibigay ito, kaantingero. Ilagay ko na lang po sa loob po ng bao. Hindi ko po pwedeng ibigay po ito. Tapos, ito naman po yung singsing na sinauna po. Ito naman po yung singsing na sinauna na ginagamit po ng Igorot. Ito po. Kung nakikita nyo po yan, ayan po yung process niya po, kaantingero. Ibang-iba na po. Ito naman yung gawa ko. Ito. Ito yung gawa ko. Ito po yung gawa ko po, kaantingero. Pero ito, kakaiba po ito. Nakapalibot na po siya, kaantingero. Yan. Puro po ito, puro. Tapos sa taas niya, kaantingero, akala mo may mga, ano bang tawag diyan? May mga mata na tao, parang ganon. Ayan po, kaantingero, yung pinaka-korona niya, oh. General Combate po ito ng, ang may hawak po dito dati, kaantingero, ay si Father Balweg. Yan. Tapos, ay hindi, ninuno namin, tapos binigay sa kanya. Tapos, yung kapatid ni Papa, kinuha niya. Nakuha yung kapatid ni Papa, si Papa naman may hawak. Sa akin naman po binigay. Kung ilang taon na po ito. Hindi magkasya, kaantingero. Pang dito lang. Saka dito.
Legit po ito, kaantingero. Yan. Update po, mayroon pong update po, mayroon pong isang kwan. Isang salsagan po, kaantingero, na alog. Meron pong isang salsagan po na alog. Yan. Isa na lang. Bali, anim po ito. Kanina nag-message ako sa mga kilala ko. Kinuha po. Isa na lang po yung naiwan. Salamat, mga kaantingero, yung mga nanonood sa akin. Paki-subscribe and like and share ang aking YouTube channel, mga kaantingero, mga kababayan. Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Good evening, good evening po sa inyo dyan.